Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang makukumpleto na nga na po ang lineup ng New Orleans Pelicans. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumabor na nga na po ngayong araw ang standings ng Western Conference sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, nakuhang muli ng New Orleans Pelicans ang ikatop six na pwesto sa standings ng Western Conference, ay hindi pa rin nga po sila nakakasigurado kung mananatili sila dito hanggang sa pagtatapos ng regular season. As of now nga po ay meron lamang silang zero point five games na kalamangan sa ika seven seed na Phoenix Suns at two games naman nga po ang kalamangan nila sa ika eight seed na Sacramento Kings. Kaya kailangan nga po nalang maipanalo ang kanilang natitirang tatlong laro kung ayaw man nga po nalang bumagsak sa standings ng Western Conference. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, mukhang umaayon na rin naman nga po sa kanilang team ang kapalaran since malapit na nga pong bumalik muli sa kanilang lineup ang kanilang superstar na si Brandon Ingram. Sa katunayan, expected na nga po na una itong maglalaro either sa kanilang game laban sa Sacramento Kings o di kaya sa kanilang game laban sa Golden State Warriors matapos ang ilang linggo nitong pagkawala dahil sa pagtatamo niya ng injury sa kanyang tuhod. Kaya mukhang malaki na nga po ang tsansa na makumpleto ng lineup ng Pelicans bago magtapos ang regular season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumabor pa rin nga na po ngayong araw ang standings ng Western Conference sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops walang game ngayong araw ang Lakers, ay may ilang mga laro pa rin nga po dito ang binantayan ng kanilang mga fans since malaki nga po ang epekto nito sa kanilang kupunan. Una na nga po dyan ay ang pagkakapanalo ng Dallas Mavericks laban sa Miami Heat sa score na one eleven to ninety-two na siyang rason bakit official ang kasado ang laban ng Dallas Mavericks kontra sa Los Angeles Clippers sa first round ng playoffs. Maliban rin nga po dyan mga katrops, ay malaki rin naman nga po ang naging epekto ng pagkapanalo ng Phoenix Suns laban sa Los Angeles Clippers sa score na one twenty-four to one oh eight since dahil nga po dyan ay official na nga pong hindi na makukuha ng Lakers ang top six na pwesto sa West since dediretso na nga po sila sa play-in tournament. Pero sa kabila nga po niyan ay may pagkakataon pa rin nga po ang Lakers na makaangat at makakuha dito ng home court advantage since two games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito ng K eight seed na Phoenix Suns at two point five games naman nga po ang kalamangan ng seven seed na New Orleans Pelicans.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.